Love, saan tayo pupunta ngayon?
Nakabiyas lang.
Ito ang daan papasok sa villa namin.
Nakita niyo naman.
Sobrang ganda, guys. Tignan nyo, bilangin nyo yung butas.
Yung tipong pag nakasakay sa sasakyan ka, aalog-alog ka.
Mm, di ba? Level one pa lang yan, stage one pa lang yan.
Nasa yung susi?
Oo. Stage one pa lang yan, guys. Mm. Diba? Stage one pa lang yan, guys. Oh, ngayon, since parehong basa, dito tayo sa looban dadaan. Mm. Nakaraos din naman tayo dito eh, no, love? Hindi tayo dumaan. Try natin yung daan ng lokal. Pero doon talaga yun eh, madumi eh.
Sabi natin.
Hindi tayo dadaan.
Yun lang may aso.
Saan kaya tayo dadaan?
Hindi ko alam.
Doon ata sa ano, looban.
Gogo na lang tayo.
Kasi hindi natin alam eh. Ito pala court eh. Ayun oh.
Mhm.
<clears throat>
Uno, basa.
Doon nga. Ah, may daan ba doon, kuya?
Ang hirap ng buhay dito.
Sa gilid ng bahay?
Saan po?
Sa gilid daw ng bahay. Makikiraan po.
Dito po. Thank you po. Naliligaw. Yan, lakad kasi ng lakad. Makikiraan po.
Makikiraan po. <laughs> Tao lang. Yun oh, nakamotor mga guys natin oh. Labo, mag-uwi tayo niya sa Maynila oh.
Ano?
Mga ganyang bulaklak oh, ang ganda oh.
Al ano yan, eh, damo yan eh.
Love, tingin ka muna dito.
Ano, tingin lang.
Sa akin. Iyon. Ganda ng love-love ko.
Akin na yung susi. Mga anak sa ano. Sa bilang.
Saan? Andito.
Yung binigay sa'yo ni Louie. Iniket.
Andito nga, ano mo.
Hmm.
Dito sa baba.
Bulsa nito.
Oo. Mm.
Masisira na kasi yung...
Wiwi ka na. Wiwi pupo. Mhm. Mhm. Order akong dalawang chicken nuggets, no?
Yun ang meron dyan, di ba?
Hindi, yun lang masarap.
Ano pa iba?
Mga tinapay-tinapay shit. Uy.
Hindi, pang lunch na yan kasi hindi na breakfast na yan eh.
Yun nga, yun nga yun. Chicken nuggets.
Okay.
Yeah. Tayo pa-order. Chicken nuggets. Dalawa. Take out. Ah, take out. Meron na nun, di ba? Meron na, di ba? Dalawa, dalawa. Ayun. Ayun yung SEACLUB. Ayan, oh. Yung hat na yan. Diyan kami, guys. Order muna ang pang merienda.